I got nightmares in my head, I fear.
Yo, what is up mga boss? Welcome back sa ating channel. May ginagawa na naman tayo na motor ngayon na Honda Click version three mga boss. Bale nagrereklamo sa atin yung customer dahil tabi, tabingi yung kanyang manibela. So step by step, ganito lang yung gagawin natin. Mag-a-align lang tayo ng manibela kasi yung manibela ng customer ni boss parang ano, ah, tabingi siya. So lamang dito sa may, ano, sa may ah, kaliwa, sa kaliwang part. So i-adjust lang natin to mga boss. So step by step, babaklasin natin yung isang buong assembly ng headlight tsaka yung dibdib niya. Para kung sakali, ma- ma-adjust natin ng maayos yung manibela ni boss. So panoorin nyo lang kung paano natin binaklas to mga boss. So di na natin patatagalin to mga boss. Mag-start na tayo magbaklas. So sundan nyo lang yung video natin mga boss hanggang dulo. So ganito lang yung gagawin natin adjustment. Ito nga pala yung tatanggalin nyo rito mga boss, yung Allen flower. So mag-start tayo dito sa may kaliwang part. So Allen flower yan mga boss. So pasensya na kayo mga boss kasi ako na lang din naman nagbibideo. Ako na rin yung gumagawa. So walang tagahawak ng cellphone kaya medyo maalog yung ating video. Tapos dito naman mga boss sa may kanan, may Allen flower din dito mga boss. So tatanggalin din natin yan mga boss. So tiyagaan lang to mga boss at medyo matigas yung Allen flower. Medyo mahirap siyang tanggalin kasi ano siya, uh, makunat. So no, ayaw niya umalis sa pwesto niya mga boss. So sunggatin niyo na lang yan ng flat screw. Kung sakali, tiyagaan lang talaga. So ayan mga boss, oh, Allen flower. So hindi siya screw. Allen flower yung gamit natin dyan mga boss. Bale, size nga pala ng Allen flower, uh, T twenty-five. So hindi lang natin masum pero ang sukat niyan mga boss, uh, T twenty-five na Allen flower. So gagamit kayo niya mga boss, kailangan niya makahanap yan bago mabaklas yung cover ng headlight mga boss.
Tapos dito sa gilid mga boss, sa may part ng kanan, may button dito. Yung plastic lang yan, sundutin nyo lang yan para lumubog tapos sungkit. Tapos dito naman sa kabila, sa may, uh, sa may, uh, sa may charger mga boss, meron din dito na ano, na button din. So tatanggalin niya to. Kasi hindi niya mabubuka yan kapag uh, nandyan pa rin yung kanyang button. So sungkitin niya lang ng pag-flat screw mga boss. Yan, plastic button yan mga boss. Tapos lagay niyo lang yan sa may ano, sa may bulsa para kung sakali hindi mawala yung mga tornilyo natin. So dyan ko lang siya nilalagay para mas mabilis nating makuha yung mga tornilyo para hindi sila kalat-kalat. Ayan yung halim flower sa may kaliwa. So dyan natin na ang ilalagay sa may bulsa. Tapos dito mga boss yung screw. Screw lang dito sa may uh, kanang part mga boss. Tapos tatanggalin na natin yan. Tapos atakan nyo lang ito mga boss, ano, uh, bali atakan nyo lang ito pababa. Kasi ang button niyan tatlo, tatlong button yan, yung, yung pagitan niyan, tatlong button na kulay blue na clip sa ilalim. Kaya medyo matigas yan. Basta pa, pahatak lang yan pababa mga boss. So ganun lang yung uh, diskarte kong ginawa dyan. Papakita ko sa inyo kung ano yung sinasabi ko na clip na blue. So natanggal na natin. Ito mga boss yung mga clip na blue. Ayan o. Kaliwat kanan. Tapos din sa uh, ilalim meron din blue. So lagay muna natin dyan mga boss. Dito makikita na natin na tabingi talaga yung manibela. So lamang talaga yan ang mga boss oh. Pas lamang dun sa may ano, napaangat siya. Napaangat dito sa parteng uh, kaliwa. So pangit yung adjustment ng uh, manibela. Paling. Paling yung manibela niya. Tapos susunod na natin tatanggalin dyan mga boss yung uh, ten millimeter na bolt. So dalawa to. Yan yung tatanggal natin, ten millimeter na bolts. So ito na yung ten millimeter bolts na tanggal na natin.
Tapos ito nga pala mga boss, iaangat nyo yung nandito sa ilalim. Bali sa ilalim niyan, nasa may gulong may tornilyo pa rin dyan. Tapos yung clip na to, ihatakan nyo lang to. Atakan nyo lang dahan-dahan kasi nakalubog yan dun sa may uh, lock. May blue clip yan mga boss, yan o. Kulay blue. Atakan nyo tapos paabante. Sa ilalim, hatak din tapos paabante, ayan. Paabante na yung headlight. Tapos sa kabila naman, ganun din. Pero din yung gagawin natin mga boss, so paatakan din natin to. Iangat nyo lang to. Angat. Tapos sa ilalim, angat din. Ayan o. Para umalis na dun sa may butas. Tapos abante, paabante lang din. Tulak niya lang paabante. And so nawala na siya dun sa pinakambutas niya tapos pwede nang hatakin. Kusa naman yung ano, aangat pag uh, ano, dahan-dahan lang. Tapos tanggalin niya na yung connection ng ano, ng headlight. Tapos yung uh, charger, kailangan nyo rin tanggalin yung charger pag tatanggalin niyo yung dibdib. So lagay muna natin ito sa gilid mga boss. Tapos may screw nga pala dito mga boss na kulay puti. Bale, apat na peraso to. Dito naman tayo sa bandang uh, kaliwa. At tanggalin na rin natin itong screw na to. Bale, pag mga puting tornilyo nga pala mga boss, kulay puti yan. Nakatago. Tapos dito naman tayo sa kabila, tatanggalin natin yung screw na kulay puti rin yan mga boss. So inuulit ko pag uh, mga puting uh, tornilyo nakatago yan sa ilalim. Tapos aatakan niya ito mga boss, pabante. So may clip din na blue rito dito sa may mismo hararo niya. So medyo matigas yan, tiyagaan lang sa pagtanggal. Tapos dito sa ilalim may tornilyo rin dito na black screw. Sa parteng kaliwa, tapos sa kanan meron din dito, tatanggalin natin ito mga boss.
Tapos ito yung uh, ten millimeter. Dun sa may uh, hook niya. So lagayan sabitan na mga kung ano naman. Bale, and then tatanggalin din natin yan para matanggal natin yung dibdib. So maangat ka na yan mga boss. So tanggalin na rin dito yung charger niya. So nakasabit yung charger na, tapos tanggalin niya itong susi para maangat niya yung dibdib. So hindi ko na papakita ito mga boss kasi walang taga ako ng cellphone.
Yung mga manibela ko alamang dito.
So bali yan, natanggalan natin. Bali yung ano nga pala ito mga boss, yung manibela talaga. So makikita niyo yung adjustment niya. So paling talaga yung manibela niya pag uh, kung sakali mabaklas niyo na. So makikita niyo talaga yung adjustment, so malayo. So kailangan niya talaga mabaklas yan para kung sakali makita niyo yung adjustment. Yung makikita niyo yung diferensya talaga ng manibela kung saan siya talaga naka-align. So paling talaga yung manibela ni boss. So tabingi siya mga boss, nakikita natin dyan na natabingi. So lamang siya sa may uh, parteng kaliwa. So may bolt nga pala rito na ano, uh, fourteen millimeter at saka seventeen millimeter. So gagamit tayo dyan ng uh, impact. So pag hindi kaya ng impact, pwede nyo uh, mano-manohin na lang to mga boss.
Gagawin ko sanang puti din yung handle.
So ito na nga pala mga boss, luluwagan na natin yung uh, seventeen millimeter. Din sa unahan nga pala niyan yung ano, uh, fourteen millimeter. So pag hindi kaya ng impact, pwede nyo uh, mano-manohin na lang to. Kung sakali nga pala mga boss, uh, bago nyo buuin yung uh, motor, kung okay na yung manibela, testing nyo muna. O ipatesting nyo sa uh, may-ari kung okay na sa kanya yung adjustment para kung sakali hindi na kayo mag-baklas uh, kabit. So magiging uh, i-compare nyo na lang yung sa una kung sa ngayon, kung okay na sa customer bago nyo isara mga boss. So ganun lang naman yung ginawa natin dito mga boss. So hindi ko na ipapakita kung paano ang pagbalik ng clearance kasi medyo mahaba na yung ating video mga boss. So kung gusto niya pala magpagawa, nandito tayo sa Motor Trade, uh, Sampaloc, Espanya, Lacson.
So ito na nga pala mga boss ang ating finished product. Tingnan nyo naman, naging okay na yung manibela. So nawala na yung paling niya. So ganyan lang talaga mga boss. So hindi ko na pinakita kung paano ko to binuo. So nahirapan din ako kasi mag-isa lang ako, walang maghahawak ng camera. So ayan na yung ating uh, finished product. So version three nga pala ito mga boss. Ang tinakbo lang yan ang motor one five. Bali uh, one five two seven kilometer, one five kilometer pa lang pala ito mga boss. So napakababa pala ng tinakbo. So upon releasing, dapat talaga ma-check nyo yung motor. Para kung sakali, ano, may warranty naman yung mga boss, wala kayong babayaran sa pag-adjustment kasi may warranty naman yan sa ating uh, service. So okay na to mga boss, pwede na natin i- ibigay sa customer. Bali na testing na nga pala namin to bago namin binuo yung mga flarings. So hanggang dito lang bigyan natin mga boss, hanggang sa muli, thank you and goodbye.